Guys. Guys, welcome, welcome guys. Welcome to my vlogs. Ikanta Balik baliktad ko na Ah, dong ko tumbos. boss. Hala, diskartehan ko tumbos. boss. Ah? Guys, dito kami, guys. Sa tubig, guys. Nandito kami sa dagat na hindi umaalon, guys. Malalim na guys, malulubog na ako guys. Guys, oh, lalim guys, oh. <laughs> ay, nakaupo lang pala ako guys. <laughs> guys. Ano kayo guys ngayon guys? Nandito kami ni sa ano, sa Nabal ngayon. Nabal kami. Oh. Kami ay Kami ay nag-outing dito guys, nag-outing. <laughs> guys. Sana supportahan nyo yung mga content namin guys. Mamaya lulunurin ko to guys. Hatakin ko yung paanit nito pa ilalim guys. Makabot sa akin. Mabutan kita guys. Woo! Guys. Mabutan ko na yan guys. Mabutan ko na yan guys. Guys. Guys ayan na guys. Mabutan ko na talaga yan guys. Ano takbo. Ayan na guys. na, na layo na guys. Ayan na guys. guys malalim na guys oh guys ayun na guys sobrang lalim na guys ay bababa ko pa pala <laughs> ha <laughs> ha <laughs> ha mo nasisid guys nasisid yung kasama ko guys nasisid puro pwede ko din hindi mo ano dito guys kala ko tagalog ka guys ha <laughs> huh? No, guys, Kaya ano nga ka Tagalog. Malayo talaga. Guys, yung isa namin kasama nandoon pa takot sa tubig yun ayun oh. Papunta pa lang palusong. Papunta pa lang yan dito, guys. Oh, takot yan, guys. Ayun oh. Malaking tao, lulubog yan dito. <laughs> Tabingi <laughs> nga <laughs> bit oh, <Okay>, kita tira yo bit. Ano? Oh, gede ri kumal sala. adik. <laughs> Ganda di <dito> guys oh. <laughs> hey guys! Lan, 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 lan. <laughs> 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 guys mau bus guys Kayak nak dandan guys segi aja guys. Warga namang migai guys. <laughs> T. Gitu. Ha inen ali manguh. untam manguh. Entem ke ngkuna. Sip. Manguh. Ha, ada hey, ali manguh entem ke ngkuna di dembu. Manguh, mana di dembu? Rek. Oh, elu di dembu. Din, ada di

Nalunod na iya guys! Tapos si iipos niya iro eh. bang, yun ang may kuwan. Sige na pwede mo Yes, tatlo na guys! Yes guys! Dalawa na kami okay. naging tatlo! O guys, o! Oh, nalunod yan guys! Yung malaki! Akala ko yung malaki, nalutang! Nalunod pala guys! Ah, higit ako pusak. Ini mau toy. Di Dun. Hai. Guys, may kita makan tai guys? Kaya masarap ang dagat guys, kasi kumpli tu tai. Guys, yung dagat nila dito, guys. May tangay. Yan o. <laughs> Sinisisid namin, guys. Kasi masarap yung tay dito. Timplado, guys. And guys, so. Guys. <laughs> itong dagat dito sa Nabal. May tay. Mabit ano, boss? Ha? dito, boss. <laughs> Sisisirin ko, guys, yung tay. Kasi masarap, guys. Alam nyo guys Sisit mo na yung cellphone guys <laughs> huh? Sisit mo na yung cellphone Buwa ito na na lorong, -lorong. <laughs> Maaw na kami guys kasi may tae Masarap Malakalat hmm? <laughs> Tara Natar kita